Kilalanin natin ang mga kaibigan na celebrities ng magkapatid na Joshua at Bimby Aquino mula sa showbiz at politika. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na Kaibigan nina Joshua at Bimby Aquino. Miles Ocampo. Hindi lang basta kaibigan kundi maituturing na parte na rin ng pamilya nina Joshua at Bimby si Miles dahil parang tunay na anak na ang turing sa kanya ng ina nilang si Kris Aquino. Bukas si Kris sa pagsasabing nagkaroon siya ng babaeng anak dahil kay Miles. Ang kanilang pagiging mag-ina ay nagsimula sa Kailangan Ko Ikaw noong twenty thirteen at tumulay sa likod ng kamera. Katunayan, binansagan niya si Miles bilang M C A o Miles Cojuangco Aquino. Dahil dito, hindi nga lang kay Kris malapit si Miles, kundi maging sa kanyang dalawang anak na tinuturing siyang hindi lang basta kaibigan kundi isang kapatid, lalong-lalo na si Bimby na nakahanap ng isang ate sa katauhan nito. Matatandaan na noong Valentine's Day twenty twenty-one nang ibida ni Miles ang natanggap niyang bouquet ng pink roses at handwritten note mula kay Bimby. Kim Chiu. Tinatawag ni Kris si Kim na kanyang panganay, kaya naman siya na rin ang tinuturing na ate nina Joshua at Bimby. Sa anumang video o larawang na ilalathala online, makikita ang magandang samahan ng tatlo na siyang nakapagbibigay ng kasiyahan sa kanilang mga taga-subaybay. Ramdam ang pagpapahalaga ni Kim hindi lang sa kanyang ate Kris, kundi kina Bimby at Joshua. Isa nga sa nakakatuwang tagpo ay nang bisitahin ni Kim ang mag-iina sa Amerika noong nakaraang taon, kung saan ay sumasailalim sa gamutan si Kris dahil sa malalang karamdaman. Bukod nga sa interaksyon nina Kris at Kim, nagbigay ngiti din ang naging reaksyon nina Bimby at Joshua nang muling makita ang kanilang ate. Sa isang video na naibahagi online, bakas ang pagkagulat ng magkapatid sa sorpresang pagbisita ni Kim. Katunayan, sa pagpasok pa lang ni Kim sa bahay, agad na nagmadali sina Josh at Bimby na tumakbo patungo sa kanya. Napatalon at niyakap siya ng mga ito ng mahigpit. Sa sobrang tuwa nga ni Bimby ay binuhat niya pa si Kim. Caluag Family. Maging ang pamilyang Caluag na pinangungunahan ni San Fernando Pampanga Mayor na si Vilma Caluag ay kilalang kaibigan hindi lang ni Kris kundi maging nina Bimby at Josh. Sa isang social media post, makikita ang masayang pakikipagbonding ng magkapatid sa kanilang pamilya. Noong March twenty twenty-four, nang ibida ng social media personality at entrepreneur na si Nicole Caluag ang video na pagbisita ni Josh sa kanilang tahanan. Kapansin-pansin din ang pagiging malapit at komportable ni Josh sa pamilya. Kitang-kita ang mainit na pag-welcome sa kanya at hindi nawawala sa mga labi ang kasiyahan. Sumasabay ito sa pagkain at nakikipagkwentuhan. Sobrang sweet nga nito na parang baby at tila ba ayaw na rin humiwalay sa kanyang ate Nicole. Maliban dito, sa pagdiriwang ni Bimby na kanyang seventeenth birthday noong nakaraang buwan ng Abril sa Amerika, isa din sa nakisaya ay si Vilma.
Boy Abunda. Kung sino ang malapit sa buhay ni Kris, tiyak na malapit din sa kanyang mga anak. Kabilang na nga riyan ang dati niyang talent manager at matalik na kaibigan na si Boy Abunda. Noon pa man ay bukas na aklat sa publiko ang pagmamahal at pagmamalasakit na pinaparamdam ni Boy sa mga bata. Katunayan na una nang sinabi ni Kris na ipinagkakatiwala niya ang pangangalaga kina Josh at Bimby kay Boy. Tinawag niya ito na kanyang other brother at tagapag-ingat ng lahat ng kanyang mga lihim. Si Boy anya ang taong nagsiguro sa kanya na kahit ano pa ang mangyari, nandyan ito para sa kanyang mga anak at ang kaibigan na hanggang ngayon ay lumalaban sa mga laban kasama niya. Kaugnay nito sa isang panayam kamakailan, ngayong pareho nang nasa bansa sina Josh at Bimby, inihayag ni Boy ang patuloy na suporta sa magkapatid. Nagpahayag din siya ng kanyang excitement tungkol sa kanyang godson na si Bimby na lumaking isang mabuting lalaki. Nakita raw niya kung gaano nito alagaan si Kris at kung paano nito pangalagaan ang bahay nila. Pero wala pa raw ideya si Boy sa mga plano nito sa showbiz. Kakausapin pa raw niya ito sa mga susunod na araw. Pangako nga niya ay anuman ang maging desisyon nito, ay nariyan lamang daw siya para gabayan ito palagi. Hindi raw siya parent kundi tatayo siyang guardian ni Bimby at nangakong aalagaan at aalalayan ito. Nang tanungin kung siya ba ang magiging showbiz manager nito, ayon kay Boy, kahit hindi raw nito hilingin ay siya ang magiging manager ni Bimby. Kung hindi naman daw siya gagawing guardian nito, ay magpupumilit siya dahil nakita raw niya ang paglaki nito. Darla Sauler. Si Darla ay kilalang malapit din na kaibigan nina Bimby at Josh dahil na rin sa kanilang ina. Si Darla ang head writer noon ng Kris T V. Bukas si Darla sa pagpapahayag ng importansya, hindi lang kay Kris, kundi maging sa mga bata na literal na nasubaybayan niyang lumaki, lalo na si Bimby. Kaya naman ganoon na lang ang pagmamahal niya sa mga ito. Katunayan sa isang Instagram post noong twenty twenty-two, bago pa man ang pagtungo ni Kris sa Amerika upang magpagamot, nagpabatid si Darla ng labis na kasiyahan nang madalaw niya mga ito matapos ang tatlong taon. Sinabi niya na bagamat hindi sila nagkikita ng personal, ay halos araw-araw naman daw sila magkausap. Pamilya na nga raw ang turing niya sa mga ito, kaya naman daw hindi niya mapigilan na maging emosyonal na makitang muli sina Josh at Bimby. Melai Cantiveros. Kabilang din sa listahan ng celebrities na masasabing kaibigan at matatakbuhan nina Josh at Bimby ay walang iba kundi si Melai. Dahil rin sa friendship na nabuo ni Melai sa Queen of All Media, tumulay ito sa mga bata. Katunayan noong nakaraang taon nang pansamantalang umuwi ng Pilipinas sina Bimby at Josh at talagang naglaan ng oras si Melai upang makasama ang dalawa. Tinupad niya ang pangako niya kay Kris na bibisitahin niya ang mga bata. Sa isang Instagram post, binahagi niya ang ilang larawan ng pakikipag-bonding niya sa magkapatid. Nagmukhang bata sa liit si Melai at nagulat dahil parehong matangkad na sina Joshua at Bimby.
Puno siya ng magagandang salita para sa magkapatid. Inilarawan niya si Bimby bilang napakagwapo, sweet at responsible, at ikinagulat niya ang pag-uusap sa mature na bersyon nito. Pinuri rin ni Melai si Josh na sinasabing palaging napaka-sweet at very loving. Pinapurihan niya si Kris sa pagpapalaki sa kanyang mga anak. Ipinahayag ni Melai ang pagkamangha at pagmamalaki sa kanya bilang isang ina na napakabuti, marangal at mabuting mga anak sina Josh at Bimby. Maliban dito ay binahagi rin ni Melai isang larawan ni Bimby habang nagvi-video call sa kanyang ate Kim Chiu na anya ay namimiss na ni Bimby. Sinabi rin ni Melai na tumawag sila sa iba pang taong namimiss ni Bimby dahil inalala niya ang masayang kabataan niya. Samantala sa comment section ng kanyang post, pinasalamatan ni Kris si Melai sa effort sa pagbisita nito sa kanyang mga anak. Toni and Alex Gonzaga. Lingid sa kaalaman ng karamihan, masasabing kabilang din sa naging malapit na kaibigan ni Bimby sa showbiz ang magkapatid na Alex at Toni. Nung bata pa ay nariyan ang suportang pinapakita ni Bimby sa kanyang ate Toni at ate Alex. Katunayan sa premiere night ng first lead role sa big screen ni Alex sa pelikulang My Rebound Girl noong twenty sixteen, isa ang presensya ni Bimby ang nasilayang naglakad mag-isa. Noong twenty nineteen, muling pinakita ni Bimby ang kanyang suporta sa magkapatid nang magbida ang mga ito sa pelikulang Marry Marry Me. Kitang-kita naman sa mukha ni Alex at Toni ang kasiyahan. Vice Ganda. Isa din sa kilalang naging kaibigan ni Kris ay si Vice, kung saan ay tinatawag niya pa itong asawa. Pero ang kanilang pagkakaibigan ay tumamlay nang mawala na sa A B S C B N si Kris. Ganun pa man walang anumang narinig na sinasabi ang magkabilang kampo, alang-alang na rin sa mga bata na napamahal na kay Vice. Katunayan si Bimby ang dahilan ng pananatiling maayos na kanilang samahan at kung bakit hindi sila nagpadala sa kanilang emosyon sa kabila ng lahat. Bukas si Vice sa pagpapahayag ng kanyang pagmamahal kay Bimby at ganun din naman si Bimby sa kanya. Willie Revillame. Malapit ang puso ni Kris kay Willie, hindi dahil sa pagiging matalik nilang magkaibigan, kundi dahil sa pagmamahal nito sa dalawa niyang anak. Katunayan, paborito ni Josh ang kanyang tito Willie na kahit saang network pa ito pumunta ay kanyang sinusundang panuurin. Kasama nga din sa playlist ni Josh ang kanta ni Willie. Kaya naman kapag may libreng oras ay talagang dinadalaw ni Willie si Kris noon sa bahay nito sa Green Meadow. At para makasama rin si Josh, kung saan ay nagjo-joyride sila gamit ang kanyang sports car na gustong-gusto naman ng binata. Matatandaan na sa kasagsagan din ng pandemya noong twenty twenty, kinupkop ni Willie ang mag-iina, ipinasundo sa helicopter at dinala sa kanyang beach property. Lisa Araneta-Marcos. Hindi lang basta kaibigan nina Bimby at Josh si First Lady Liza Araneta-Marcos, kundi magkapamilya pa sila. Kamakailan lang ay kinagulat ng publiko ang pagbisita ng magkapatid sa opisina ng unang ginang na minsan lang mangyari. Sa post ng First Lady sa kanyang social media account, makikita ang larawan kung saan kasama niya sina Bimby at Josh. Pinasalamatan niya mga ito sa pagdalaw sa kanya at nagpabatid ng kasiyahan na makita muli ang magkapatid matapos ng mga taong ito. Hindi kaila ang tungkol sa matinding politikal at personal na hidwaan ng pamilyang Marcos at Aquino, kaya naman ganoon na lamang ang kasiyahan ng publiko nang masilayan ang pambihirang pagkikita.
Ito ay isang pangyayari na unang pagkakataon sa maraming taon na nagkasama ang mga miyembro ng dalawang pamilyang politikal. May mga nagsabing best picture of the year umano ang litrato ng tatlo at epitome of friendship and acceptance ang pagkikitang yon. Samantala, may netizen naman ang nagkomento tungkol sa paglaki ng dalawang bata diligently sa pagbibigay ng respeto sa First Lady. Kaugnay nito, marami ang nagtanong sa dahilan ng pagbisita nina Josh at Bimby sa unang ginang at ang koneksyon ng mga ito sa kanya. Sa isang ambush interview kay Pangulong Bongbong Marcos, sinabi niya na ang dahilan ng pagdalaw ay dahil kailangan ng assistance ni Kris. Hindi na anya nakapagtataka dahil kilalang kilala ng unang ginang ang kanyang mga pamangkin at dinalhan pa siya ng pasalubong. Sinabi pa ni Bongbong na humihingi ng tulong para sa travel arrangement si Kris. Nagpasalamat naman anya ang pamilya Aquino sa anumang tulong ng Pangulo na isa anyang tanda na maayos ang kanilang pamilya maliban na lamang sa mga hindi nila pinagkakasunduan sa politika.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!